Pero pag inano mo naman,
Open.
done. Tapos pwede mo yung palaksan. Oh. Mm. Yeah, yeah, oh.
Wala. Yung isa. Uy.
Huy! Huy! Hello, ma'am! High tech! High tech! High tech! Oh, excited na ako kayo makita yung iba. Dito muna tayo sa kusina. Wow! Kita nyo lang ang daming gamit.
Ay, sino gang nagbigay niya mga... Bakit pagdating mo rito, Kulot, ay pagkarami ng pagkain na gayaan? Sino gang namili niyan?
Si... Si Meme Vice ho!
Si Meme Vice? Mili ho niyan lahat.
Areho ay pampukpok ng paminta.
Pamukpok o lagay ng pamintagayan?
Ah, gayon po pala ate. Tap.
Ay, ano naman laman na iyong ref? Aba, aba nga naman, may papindot-pindot pa palang gayan yun, Ate Kulot.
Push to close. Oh. Pag ipupush mo po, close yan. Close.
Oh.
Hindi ko mabubuksan. Pero pag inano mo naman,
Open.
done. Tapos pwede mo yung palaksan. Oh. Mm. Yeah, yeah, oh.
Wala. Yung isa. Uy.
Huy! Huy! Hello, ma'am! High tech! High tech! High tech!
Ay. <laughs>
High tech pala to.
Pwede palang ano lang yun.
Mama, tingnan mo, high tech. May nabubuksan din to.
Pwede palang hindi siya buksan ng direkta. Di yan lang yung kulot. Ay, nakakasano. Ay, Diyos ko puro de. Eh, hindi mo na maibaon.
Ba?
Ay, paano ga? Yun, okay na. Tantahan. Baka naman yan eh.
Ayaw, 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 nadal.
Yung, nag-ayos na. Adalay.
Oh, are, balik tayo pag surong to.
Oh. Okay. Ano ga? Ay, wala pa naman.
Meron hong lagayan.
Love, ay wala naman laman na yung rep eh.
Oh, ito pa ho. Oh, ah, huwag ka mag...
Aba nga naman.
Uy, may puring ulam! You know that I love chicken nuggets! Me too, Mama!
May pring ulam. Sino nagbigay?
Ice maker? Ano kaya tong ice maker na to? Uy! Tingnan niyo mo, are.
Ano ga yan? Ano ga inilalagay diyan, Ate Kulot?
Utot, pinasok sa ref. Oh my God. Ay, di yelo ho.
Lalagyan ng tubig, tapos i...
Ilalagay ho.
ilalagay diyan. Ah, ah, ay talaga namang wala yata niya sa bundok. Oh, ang dalay.
Lock natin.
Oh, la.
Ayan. Uy, malagi ng yelo sa baba, oh.
Ano nga abutin ko?
May pasiryel pa sa taas.
May paserial pa daw sa taas. Diyos ko po.
Oh, may microwave pa, nakatago laang. Pareho ang mga binigay sa akin ni Meme Vice.
Ayun ba?
Saksakan hindi ako magugutom.
Pagdating ho namin, Rainy, ay may mga grocery na ho agad eh.
O, tapos pag nagtututbrush, merong viewing.
Ay, kita niyo gano'n ho.
Oh, ayan daw ang view ni Ate Kulot habang siya'y nagtututbrush. Oh, ay di ko ay ano, baka abutin ng matagal diyan sa pagtututbrush, katititig mo diyan sa mga building na iyan. Ay,
Bibilangin ko yung isa-isa.
kita nyo ga naman ho, di niya, di niya magtututbrush si Ate Kulot, ay ang kanyang ano, ang kanyang view ay pagkaganda-ganda. Ay, kayo matutulala riyan.
At ano na nga ho, ako'y magpapatas na ng pagkain sa Ref. Ay talagang ako'y excited na excited.
Ay, sa sige ho, ilagay mo na nga ho yung mga pagkain mo niyan sa ref.
Dami.
At pagkarami, iyan, sumara na ho yung, yung automatic na ref na iyan.
Oo. Ah. Wala na akong kadami ng itlog. Feeling ko hindi ara magkakasya sa lagayan.
Ay, hindi daw magkakasya sa lagayan eh. Bakit ilang gaho yung lagayang iyan? Ah, binilang pa.
Bawal ho eh.
Ay, wawalo daw ho. Ay, di, yung iba eh, lutuin na kaya natin.
Oo. Ah. Kadami niyan.
<laughs> Ay, tamang-tama yun dun eh, sa pansit canton. Eh, lutuin na kaya natin yung apat na iyon para sa pansit canton.
Di na lang.
Aba, ay mautak na si Ate Kulot at pinagkasya dun sa lagayan. Ayaw hong ipaluto.
Mamaya tayo ko ay dadali ng kain.
Oh, dati.
Ho alam kung mabubusog si Batang Maligalig.
Oh. Ay, siya, bilisan mo at natunog na yung iyong ref. Bawal pala yan ng mapakatagal na bukas.
Siri, wait a minute.
Oh, Siri. <laughs> Ano pangalan na yung ref na yan?
Papangalanan ko ng Siri.
Hi, I'm Siri. Choose the voice you'd like me to use.
Hello, your computer has virus.
Oh, si Siri daw ho, aba. Hari-sari ho si Kulot eh. May pangalan na ho agad ang ref.
Oh, oh. Ako'y magtataas muna din na ako'y makatulong sa ating nanay. Iyo'y magliligalig mamaya.
Ay, sa sige, kaysa magligaligang ka, eh, yung tulungan na. Oh, sa, ba, ay busy-busy ho rin si Ate Kulot. Busy-busy ho sa kanyang pag-aayos ng mga pinamili ni Meme Vice.
At ano na ako, medyo madami naman ako na patas. Doon ako sa mga palaman. Dito pala muna ako sa mga gisa pag nagluluto. Sa mga catch, catch, man. Catch, catch, man.
Maraming choices. Ang favorite ni Ate Kulot, ipakita mo muna.
Ma, yan ang favorite ko. Midi sarap po are.
Oh. My, ang favorite ho ni Ate Kulot, Ladies' Choice.
Makapaghugas ho muna. Ya, ma, walang tubig!
Ay, nako ho. Yun.
Yo, ngayon lang po pala yun.
Ay, sabi ko sa iyo't nangangain ng sanu eh. Hindi katulad ng ating gripo. Yung paligay on. Ay, tingnan mo nga ulitin mo nga ulit kung paano. Oh. Eh, yun naman pinapaling-paling eh.
Ganun pala ho yun.
Kailangan palang, oh.
Ay, akala, ay sa amin na ipaglagay yun, ibuhos na agad.
Ay, ina ko nga po. Ay, sabi ko sa iyo, nangangain ng sanu yan. Oh. Talaga naman natuwa na ho si Ate Kulot doon sa paghuhugas ng kamay.